Hello guys, karon voice over na pud ta guys. Lisod ning mao pay pagsugod na to mag-practice ba. So ang ako diayng video karon guys, kay magluto tag pansit. Ang muna atong lutong pansit guys. Medyo daghan siya gulay, daghang sahog. Ang gisahog nato ano lang, um, anong kikiam, para ano din siya, masarap. Di namin hinaluan ng karne kasi ano, ah, balak sana namin baboy, eh may bisita naman na Muslim, bawal sa baboy, kaya naisipan namin walang karneng manok, yung kikiam na lang. Kaya ng aming ano, sinahog. Tapos medyo madami-dami din yung bihon natin guys. Ah, isang kilo kalahati. Kaya medyo nahirapan akong mag, ano, maghalo sa kawali guys. Medyo madami-dami kasi yung bihon. So yun na nga guys, at tayo'y nagluluto. Medyo nahirapan tayo dyan guys. Kasi nga yun na nga, maliit yung ating kawali. Pero ginagawaan pa din natin ng paraan para maluto lang siya at mahalo ng maayos kahit mahirap. Kasi sa Pinoy talaga, pag may nagbe-birthday or may kahit anong okasyon, di talaga mawala yung pansit, yung bihon, pansit. Sa amin kasi ang tawag dito is bihon. Bihon, pansit, ganyan. Tapos ang pansit naman sa amin, yung pansit na yung mala-, malalaki, yung para siyang, iba, iba din yung pansit kanton na ano, may kanton kasi na yung, yung pang, panghalo din, pwede rin ihalo dyan. Ihalo sa bihon. Yan talaga sa amin ang tawag, binihunan. Bihon na siya. Tapos pag sa probinsya, pag may mga kasalan or birthday or kahit anong okasyon, ang luto nila dyan, ang halo, bihon lang talaga tsaka karne. Yung taba ng baboy, yun ang ihalo. Hindi talaga mawala yun pag may mga party sa probinsya. Tapos yung medyo malutong yung pagkaluto, sarap nun. Pero dito naman sa Luzon, karamihan ng magluto dito is yung parang masabaw siya, yung ano. Tapos yung kulay ng bihon hindi talaga siya brown. May pagkaputi, luspad ba sa Bisaya, lusparon.
Pero pag ako nagluto yan, yan medyo ma-brown-brown talaga siya. Ayaw ko kasi yung ano, yung maputla siya. Gusto ko talaga yung may pagka-brown siya. Kaya pag ako yung nagluto, medyo damihan ko ng toyo para mag-brown talaga siya. Pero may ano naman yan, minaluan na, inaluan ko ng ah, oyster sauce. Kaya medyo ano siya, medyo may pagka-brown talaga. Mas masarap kasi sa pansit pag maraming gulay. Tapos masarap din sa pansit pag ano, yung ihalo mo, sahog mo ano, lamang loob ng baboy ay baboy manok, ay yung ano ba, atay balunan. Yan masarap din. Atay or yung atay lang. Gusto ko kasi sana yung kaso yung request nila yan man talaga. Kaya no choice tayo, yan yung ating lulutuin. Pero masarap naman siya guys. Kahit ano lang, kikiam. Ay, nagkapawis-pawis na nga ako dyan. Gawa ng init ng kalan guys. Tapos sa baba ako nagluto, hindi na sa taas. Ayan, sa lapag. Para di ako mahirapan maghalo-halo guys. Dami naman ng isang kilong kalahati. Medyo naparami yung ating ano, pansit. Kaya ano talaga siya, sulit. Uh, yan na guys. At tagsing kainan na. Oh. Yan na yung ating lutong pansit bihon guys. Uh, may lechon pa guys. So, yun lang guys. At thank you, thank you so much. Thank you for watching guys. God bless.